Nawala na yung tunog.
O, ayan.
Okay na, smooth na.
Ah, mga kabingwit, ang problema po nito ay nababad sa dagat at itinabi. Kaya nga po, yan ay kinalawang yung pinaka-bearing yan.
Okay na, smooth na.
At nagkaroon ng tunog. Ayan ang complaint niya, bakit daw may tunog. Ito po ang bearing. O ayan, ang pinalitan natin. Kinalawang na. Tingnan mo. Kaya nga po, pag nababad sa dagat, meron po akong ipinapaliwanag dyan sa YouTube kung paano nyo gagawin ng paraan at para matakpan nyo, para hindi manaig yung alat doon sa loob. Lalagyan nyo ng langis. Ipinaliwanag ko po yan sa YouTube. Okay, meron po ako doon channel. Uh, subscribe lang po kayo doon, Chody. Ang type lang po ninyo, Chody the Repairman. Okay po. O yan. Ayan po pinalitan natin. O yan.
Okay na, smooth na.
O ngayon, ito po yung makina. O ito po yung may-ari.
Oh.
O ano masasabi mo, sir?
Ay, basta sa repairman, dito na kayo. Sulit kayo rito. <laughs>
O ayan, salamat.